Ano sira, sir?
Wala gasolina, <laughs> ubusan.
Ah, gas?
Tulak na nga, boss.
Eto, sir, sir, isalin mo yung gas ko.
Ha?
Isalin mo yung gas ko. Malayo pa yung gasolinahan dito eh.
Kaya nga, ang layo eh.
Eto, to, ah. Igilid mo.
Nakalimutan ko na, wala naman akong gasolina.
Alin?
Nakalimutan ko.
Ah, saan ka pa ba uwi?
Cardona pa ako.
Sa?
Cardona pa.
Cardona?
Ah.
Ako, eh, eto, to, to, isalin mo. Ah, magkasama kayo? Pahawak ako rito, sir. Sir, ikaw naman pumindot. Pin- ikaw naman pumindot.
Okay, sir.
Ha?
Abot na yan eh.
Abot na to?
Ah.
Sir, pataas ako ng hose kasi may naiwan na gas sa loob ng hose eh. Ayan, itaas mo dito. Okay. Sige nga, sir, i-testing mo kung aandar na. Oo, oh, ayan.
Sir, magkano sir?
Ay, hindi ako naniningil, sir. Okay na yan. Ang mahalaga, makauwi na kayo. Kasi, aabutan na kayo ng ulan.
Sir, salamat ah.
Ayun, oh.
Kaya nga. Sir, maraming salamat ah.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Aabot na kami gasolina to. Oh, thank you, sir ah.
Wala nga naman po, wala nga naman. Magandang araw mga ka-venture. Ngayong araw mamimigay tayo ng Extreme One Motorcycle Oil at N A S Venture sticker para sa lucky sharer ng ating video. Screenshot nyo lamang ang share ng video nito at padadalan ko ang mapipiling lucky sharer ng Extreme One Motorcycle Oil at N A S Venture sticker. Yun lamang po, maraming salamat and ride safe.